Siyempre gusto ko si Meme Vice. Mag-guest po siya.
Ay!
At yung katabi ko po kanina si Darren.
Oy!
Ay, alam...
Alam mo, tinititigan nga namin kanina, parang iba naman talaga yung chemistry.
At saka may nabasa kaming tweet kanina, Jillian, parang may chemistry daw talaga si Jillian and Darren.
Totoo.
Oh.
Nitong Sabado, April six ay nagsimula na ngang mapanood ang noontime show na It's Showtime sa G M A Network kung saan isa ito sa pinakamalaking collaboration ng dalawang malalaking network sa bansa ngayong taon. Sa pagsisimula ng It's Showtime sa Kapuso Network ay maraming ng mga Kapuso artist ang bumisita, nakisaya at nakipagkulitan sa programa. Isa sa mga special guest ang abot kamay na pangarap star na si Doc Annalyn o Jillian Ward na nakipagkulitan at nakisaya pa sa mga madlang people. Game na game din itong naglaro sa isa sa sikat na segment ngayon ng It's Showtime na Karaoke Kids kung saan ay nakapartner niya rito ang kapamilya aktor at ang pinakabagong host ng It's Showtime na si Darren Espanto. Kinakiligan naman ng marami ang naging pagpareha ng dalawa sa segment dahil marami ang agad nakapansin sa kakaibang chemistry na dala ng dalawa, lalo na nang tanungin sila pareho sa kalagitnaan ng programa kung may mga boyfriend at girlfriend na ba sila na agad naman nilang sinagot na wala umano. Matapos ang programa ay marami ding agad netizens ang nakapansin sa pagpa-follow nina Jillian Ward at Darren Espanto sa isa't isa sa Instagram na agad namang binigyan ng kahulugan ng maraming fans. Narito panuorin natin ang iilang mga kaganapan sa naging pagbisita ng Kapuso Star sa grand opening ng It's Showtime nitong Sabado, April six.
What's up, Madlang Kapuso? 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 What's up, Madlang Kapuso?
Ang gusto mo makatambal na kapamilya actor?
Ay, sige nga, naku-curious din ako eh.
Sino? Gusto mo i-guest sa Abot Kamay na Pangarap na actor, kapamilya?
Naku, lahat na po. Pero, um, wala akong maisip. Siyempre gusto ko si Meme Vice. Mag-guest po siya.
Ay!
At yung katabi ko po kanina si Darren.
Oy!
Ay, alam...
Alam mo, tinititigan nga namin kanina, parang iba naman talaga yung chemistry.
At saka may nabasa kaming tweet kanina, Jillian, parang may chemistry daw talaga si Jillian and Darren.
Totoo.
Oh.
Oo, ayan.
<laughs>
Mm-hmm. Nako, aabangan natin yan. Malay nyo, di ba?
Yes, so.
Posibleng posible yan.
Malay niyo po, abangan natin yan dito sa G M A, Showtime, at sa Abot Kamay na Pangarap.
Ayan. Oh. <laughs> Pero maraming maraming salamat, uh, Miss Glaiza, Gabby, Sanya, Jillian, and uh, Sir Christian.
Super promo.
Maraming salamat sa pagbisita dito sa aming show.
Thank you!
Abangan natin kung sino nga ba ang uupo
Last time po, last time po dapat magkaka-work po kami
Ay!
sa
ni Sija.
Sa unang episode
expensive area.
Hindi pa po natutuloy.
ng kwento sa G M A.
Oo. Sino kaya? Naku, aabangan natin yan, ha?
Oo.
Sino yung mga searchy? Parang feeling ko magiging very special ang mga search dito.
Alam mo, parang after nito, gusto ko pumunta ng studio para manood doon ng live, no?
Oo nga eh.
Ay, nako.
Exciting talaga ang mga kaganapan, hindi magpapatinag. Yes, and then don't forget to use our official hashtag for today, hashtag Showtime Sunny Puwersa.
Oh, kaya naman, eto na, especially for you na mangingilam na tayo ng buhay na may buhay. Magbabalik kami dito sa
Medyo surreal yung pakiramdam na nandito ulit sa building, yung mga tao. Pero sobrang saya kasi nagsanib puwersa na yung malalaking network, diba? So we're looking forward to collaborating more with other A B S artists, baka si A C, makasama.